Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Katatapos lang magpawaks ng partner mo.
Oh, okay ka lang? Baka may kailangan ka. Kailangan mo ba ng tubig?
Aba.
Bakit? Okay ka lang? Sure ka, okay ka lang ha?
<laughs> Alams na.
Only gravy yan.
Grabe. Ginawang sabaw. <laughs> Baka nagmalfunction yung lagayan ng gravy.
Ayoko!
Ah, pulido ah.
Ayoko! Matapakukol!
Talent ang mga anak kapag nautusan daw. Ako, hindi maganda yan. <laughs> Ganito daw pala magtampo ang mga babae.
Bahala ka sa buhay mo.
Dinadaan sa milk tea. Hindi na daw siya galit. Ba.
Ginagawa mo.
Huli ka, idol. Ginagawa mo. <laughs> Naku, lagot. <laughs> Ulit na naman. Yung akala ng magulang mo eh tamad ka sa bahay pag wala sila. Pero hindi nila alam kung gaano ka sipag maglinis.
The Bluetooth device is connected successfully.
Eh, pati TV. Lugasan ba naman?
Ay, pwede po GCash na lang?
Uy, may nahulog na pera. 1,000 pa naman. Ibang napakan. Ah, masarap yan ah.
No, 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 no,
<laughs> Ah, eh di nakatipid si Idol. Sayang nga rin naman. <laughs>
Get to believe in magic.
Uy.
Tell me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kanya-kanya lyrics. Tips para matagan tayo ng rice.
Sir, wala na mi rice.
<laughs> Minikropono. Pati yung mga customer eh. Nagsilingunan na. Ah. Lumapit agad eh. Bah, dami naman.
Murag na suko. For the content, sabi daw doon. <laughs> Yung first time mo maging waiter. Huh? Pabaway lang din.
Babe, huwag kang mag-alala. Puro lalaki lang kami dito. Sige na, babe. Hinahanap na yata ako ng mga brother ko. Sige, papawis lang kami, babe.
Brother, ah.
Sige.
Best, puro lalaki talaga rito. Ang dami nila!
<laughs> Lagot. Ah, panalo si ate. Ha. Ikaw naman, kuya.
Talo!
Sabi mo maglalaro tayo. Bakit nagmukbang ka?
Sorry, sorry.
Inubos ba naman?
Magpa-change oil?
Sige boss, palamigin lang natin.
Boss, iwan ko. Balikan ko na lang mamaya.
A few minutes later.
Boss, okay na?
Boss, kala ko change oil.
Change oil again, change. Change oil.
Bra, pansit ba to?
Tanong ko.
Pansit ba to?
Pansit ba to yan?
Sarap yan.
Tanong ko nga eh.
Pansit ba to? Pansit ba to? <laughs> Pareho kasi. Literal mas mahal. Mas Toblerone with peanut pa na. Imported.
Una dignidad más tarde.
Daga.
POV, yung gustong magbike ng tropa mo pero wala siyang bike.
Ah, ba. At least, pinaranas niya. Huwag ka na raw mag-inarte. Ito na gamitin mo, tipid pa. Ah, gumawa na si Idol ng ano. Ano ba yan, bra? Goma.
Okay kayo.
Yung may kampi kang buhaya. Ah, buhaya talaga.
Hindi ka ba marunong pumasa?
Buhaya nga.
Marunong ako, kaso sa rin ko pinapasa.
Oh.
Don't want peace. I want problems.
Aba, Glass tugan. Ne?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hindi totoo yan.
Isang minuto pa lang nag...
No, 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 no.
Ayan. Arena? Arena o asin?
Huwag mong subukan.
The Bluetooth device is connected successfully.
Asin naman niluto, hindi itlog.
Ay, wala. Kayo rin lang eh. Para kayo rin ipagdadamot ko pa. Ay, nandiyan lang. Ako naman dyan.
Ayan na.
Kayo rin lang eh. Pagdadamot ko pa sa iyo.
Oh, wala. Kaguran lang.
Ay, ano pa kayo rin? Kayo rin yun na.
Pero maganda, no? Pagkakagawa.
Pinagagalaw yan. <laughs> Sobrang bigat ba naman?
Anak ka ng
Ay! Next time di naiiram yan. Kala ko madudulas eh. Ah. Bigay ng ulam. <laughs> Pumalpak pa yung silupin. Oh. Oh. Pumasok! Pero hindi counted siguro yun. Ano. Galing sa labas eh. Ah, chumamba. Ay, isa. Ba. <laughs> Talaga. Galing ka ng probinsya tapos napadaan kayo sa mall. First time mo makasakay sa escalator. <laughs> Nahawak kasi. <laughs> Kawawa naman. Tinulungan lang.